Narito na po ako sa may dulo, sa Sabangan mga kadilag. Kita na yung abang para sa pintuan. Ito po yung sa pintuan. Sa bintana. Dun po sa tatlong kwarto. Magkakasing taas ko na po mga kadilag yung naasinta po nila ngayong araw. Bukas po ay paniguradong mas mataas na po ang maaasinta nila. Good morning po mga kadilag. So for today's vlog ay papunta po akong tabing dagat. Maglalakad po ako. At ngayon po'y bago pala ang pasikat ang araw. Ah, ganda ng kulay ng langit. Mukhang mainit ngayon mga kadilag. Ang oras ay oras na, alas 5. Nag-isa lang po akong naglalakad. Ngayon na lang po ulit ako nakapaglakad. Itong mga nakaraang linggo ay hindi masyado at minsan maulan. Minsan naman ay nag-aasikaso ako ng mga lulutuin sa merienda ng mga nagtatrabaho. Kaya yan po. <laughs> Ngayon na lang ulit. Dito na po ako sa may I Love General ng R. Ang sarap maligo ngayon. Sarap pong maligo ngayon. Oh. Walang kaalon-alon. Patag ang dagat, lantap. Ang lakad ko po ay papunta ng Sabangan. Dito ako dumaan sa malapit sa dagat. Hindi dun sa kalsada. Dito ang maganda na maglakad. Sa malapit sa tubig. Mukhang sisikat na po ang araw. Nasikat na siya. Bilis sumikat.
Tama lang ang aking paglalakad dahil ang ganyang araw hindi masyadong masakit sa balat. Nararamdaman ko pa yung lamig ng hangin tuwing madaling araw. Ah, may bangka doon ah. Medyo malapit na po ako sa sabangan at yung araw ay natakloban ng ulap. Sarap sa tainga ng hampas ng alon mga kadilag. Nakaka-relax. Sa part na ito ay medyo maalon. Yung sa may tapat ay hindi masyado. Kadalasan talaga kapag dito sa may pasabang ay iba ang ano ng alon. Palalim po dito ay. Narito na po ako sa may dulo, sa sabangan mga kadilag. Walang tao dito. Walang mag-isa. Nung medyo malalaki ang alon ay madami dito namimingwit. Ay ngayon ay mukhang wala. Sumikat na ulit ang araw. Nakakadalawang kilometro pala ang po ako. Dito na tayo. Kakaiba ang ano dito. Ang direksyon ng alon. Ito naman mga kadilag ay sa Agos. Ayan, pwede po yung sa Parola. Doon po kami namitas ng pakwan noon. May kagwapo lang tanaw dito. Nakay dito nakakatakot paligo. Nag-iiba po talaga ang structure ng lupa kapag sa dagat. Nung ako'y naglalakad dito nung mga nakaraang ano, patag pa ito eh. Ngayon ay parang tumaas na. Tapos ay nasakop na ng tubig itong area na to ah.
Kilometer 2.
Naka 2 kilometer na. Nasa pinakang dulo na ako. Pabalik na po ako.
Sarap sa pakiramdam pag naglalakad. Naku, mukhang may ulan na naman. Nagdidilim dito po sa part na ito ah. Sa kabundukan. Yung araw ay sana na may wag nang masyadong maulan. May trabaho na po mamaya sa bahay. Dito po sa tabing dagat ay walang tao. Pero may baka. Nakakatuwa naman yung baka at nakikigusto din mag-swimming. Kinakain yung mga damo galing sa dagat. Kinakain pala nila eh. May maliit pa doon. Bulo. <laughs> Nakatingin sa akin yung isa. Hi. Mga ako'y habulin. Oh, nakaalpas na yung iba. Ano kaya itong baka? Tatlo na sila. <laughs> Nakakatakot ay yung isa't may sungay. Hindi wala pa. Kahit ikihabulin na eh. Nandito na po ako sa bahay. Yan, bali ako po ay isang oras mahigit na naglakad. 1 hour and 4 minutes. Tapos ay naka 4 kilometer. Pox, maagap ka! Ah, pinawisan din naman doon. Natutuyo lang kanina at mahangin sa dagat. Minom po ako na itong tea. Ito po yung galing kay Tita Ninang. Masarap. Ngayon po ay may nagtatrabaho na po ulit dito sa amin. Sila po ay nandito na sa taas. Kahapon ay grabe po ang ulan maghapon. Buti ngayon at mainit na. Masarap ito, lasang, parang lasang Mentos. Narito po ako sa taas at bali tumawag po si Papa dahil ngayon po ididiretso na yung pag-aasinta. May mga tinanong po dun sa magiging bintana. Oh, mainit pala dito. Talagang wala na pong ulan ayan. Oh, yeah.
Didiretso na po nila yung asintada dito sa taas.
A few inches later.
Katatapos ko pong magluto ng merienda at ang merienda po ngayon ay pansit habhab. Nagtimpla din po ako ng juice, pineapple juice. Hindi natin na siya. Nakapag-merienda na po yung mga nagtatrabaho. At ngayon naman ay may isa po kami ditong
Panauhin.
panauhin pangdangal. <laughs> Hindi na pati naupo sa upuan. Naupo na sa sahig. Dahil maliit po ang bias niya. <laughs> Si Dalambo, nakain po ng habhab. Ano po, kamusta luto ko?
Sarap.
Masarap. With juice pa po yan.
Meanwhile.
Naka-lunch break na po yung mga nagtatrabaho at nakakain din po kami nila mama ng lunch. At ako po ay aakyat sa taas. Ay, magpapandong lang ako na itong towel ni mama. Titignan ko po kung anong nagawa nila ngayong umaga. Medyo mataas na pala dito. Yan, ito na po ang nagawa nila ngayon. Bale sila po ay tatlo. Isang skilled, tapos ay dalawa pong helper. Kita na yung abang para sa pintuan. Ito po yung sa pintuan. Sa bintana. Dun po sa tatlong kwarto. Okay, nakababa na. Dito pala may nakaredy na silang na-mix na graba tsaka semento. Pwede po si Panyo tsaka si Mama. Nagkukumpuni ka pala ng ring. Si Mama na may dito po natambay at dito ang maginhawa. Aho. Bay mataas-taas na din Mama, hani. Mabilis lang po talagang asintahan.
Dila.
<laughs> At pwede po si Tala.
Dila. Dila. Dila.
Ayan. Gusto pala na ito Mama ay nakatayo. Gusto pala. Ayaw niya na sa duyan.
Eh, ako naman hindi rin na makatayo.
Nagsasawa na daw siya.
Masakit ang balakang ng lola Jen.
Ani Tala, say hi to my vlog.
Malakang ng balakang ng
Say hi. Mag-aalas 4 na po ng hapon. Ayan, naroon pa sila. Si Tala ay nandoon na, nakasakay sa kanyang stroller, tinotopak. Tala, itotopak ka.
Opa, taas ang paa.
<laughs> Yan po yung kanyang natanggap, binili ng stroller.
Wow! Tahimik na siya. Naka-electric pan ka pa ha. <laughs> Ay, mini pan ka pa dyan ha. Yan, mamaya po ko aakyat dun sa taas. At by di si Tala, akin muna siyang igagala. <laughs> Igagala kita. Ha? Tala, saan tayo punta? Nakataas pa ang paa ni Tala at naka-D4 pa. <laughs> Naka-D4 pa siya. Hope, may hams. Galing naman ni Tala. Tala. Naka-D4 ka pa. Oh, yun ang mga kuya, oh. Ang mga kuya mong gala. Hop, uba, uba. Nakinakiling na kami ni Tala. Pip, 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 pip. Ano, ano?
Checkpoint po.
Ano checkpoint? <laughs> Tabi, tabi. Pip, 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 pip. Oh, nasasakyan. Ano <laughs> lisensya ba? Hinahanapan ni Bo ng lisensya. Pip, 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 pip. Oh, may sasakyan. Liliko po kami. Ito na po si Tala. Delivery. <laughs> Sabi ni Bo kanina, checkpoint. Lisensya po, lisensya. <laughs> Yan po. At si Tala ay narito na sa may harapan dito ah.
Ano may kurtina? Oh, hindi malalaman ang bintana doon.
Manaki dito yung nagpipintura na ah. Nag-i-skim coat na.
Tapos na din yan.
Madami ng dahon ng mangga. Hindi na nawawalis nila. Ayan, at sibig na po sila. Yung pong nagtatrabaho dito sa bahay. At ako po ay aakyat. Naririto si mama sa taas. Tinatanggal yung mga basiyo po ng tubig. Ayan, ito po ang naasinta ngayong araw. Nakikita na mama yung ano ng bintana po han eh. Dito po yung isang bintana dito sa kwarto ni Indong. Tapos ay ito po yung isa sa magiging kwarto ko.
Ibig sabihin, ito ang kwarto mo lang.
Oh, yun lang mama. Yan po ang hangganan. <laughs>
Ah, hanggang dito naman.
Oh, hanggang diyan mama. Yan, hindi po ni mama pa ma-figure out. Akala mo po hanggang dito lang sa poste ah.
Oo, oh, akala ko hanggang dito lang ah.
Hindi po. Ang magiging hangganan ng division ay dito. Ito po ang division ng kwarto ni Indong. Tapos ay kwarto ko. Ito po. Tinatanaw po ni mama dito, mga kadilag.
Ito pong kwarto ni Bibi ay pinalagyan na din po namin ni Papa ng bintana. Dahil ito pong kalatatay, nakausap po namin si tatay at si ate. Ay tatanggalin din po yan kapag ka nagabok ko. Yan po yung mawawala din yung kanila pong itaas. At wala na din naman po diyang natuloy. Oh, dito po ano hindi abot yung sakuha ni tatay. Maganda dito sa likod ang view. Makikita ko yung mga puno. <laughs> Kasi ito naman po yung sa aming kusina. Ito naman po yung kalatatay. Kasi yun po ang bahay nila Talambo. Ito pong sukat ng bintana ay 120 by 120. Sa kabila ay ganayon din. Lahat po ng bintana dito. Maliban doon sa may hagdanan. Yung po sa may hagdanan ay halos kasing laki nung nasa baba. Yan. Kasi yun naman po ay pintuan. Palabas dun sa mini terrace. Ito naman po yung bintana ni Bibi. Dalawa din. Gawa ng dalawa. Para sa mga susunod na panahon at paggabok na itong kalatatay or gato na po. Hindi na kami magbubutas ng bintana.
Rose!
<laughs> Tinatawag si Mama.
Dalawang araw nilang ko eh, mataas na ito.
Oh, ay, ayos lang at sila may mga inasikaso pa po. Dalawang araw nga po silang hindi pumasok. Timing din naman at maulan din naman po dun sa mga nakaraang araw na yun, yung dalawa <laughs> na lumipas.
Oo, nakakuha ng yata itong gawa ng papa. Oh.
Nako, ano kaya? Hindi kaya ayan asiksikan? Parang hindi naman, Mama. Parang may patong naman po.
Ay, hindi may ko ano.
Nakalupi.
Nakalupi, nilupi ng papa.
Dito po sa kabila yun, nakakangiluhan ni Mama.
Taas na.
Taas na.
Takot ako'y dumadi.
<laughs> Wag mo subukan. <laughs>
<laughs> Masisira ang buhay ko niya.
Pababa na po si Mama.
Ay, nangingilo.
Wala pa tang harang ay. Pag may harang na po dito, hindi na nakakangilo. Maganda po dito sa taas ay marami ng bintana compare dun sa baba po ng aming bahay.
At ang gusto ko rin po ay yung natural light, saka maliwanag talaga. Yung hindi mo na kailangan magbukas ng ilaw sa araw. Talagang ang magbibigay ng liwanag ay mismong araw, hindi ilaw. Halos magkakasing taas ko na po mga kadilag yung naasinta po nila ngayong araw. Bukas po ay paniguradong mas mataas na po ang maaasinta nila. Ayan, ako po ay iikot to. Nakakahilo. <laughs> Sila po ay tatlo laang ay pero mabilis. At kaninang umagay, ano laang po yan, tatlong patong ng hollow blocks. Ngayon ay panibagong tatlong patong na dagdag. Tapos ay may mga abang na nga din po yung bintana. Ako po ay pababa na. Si Indong po ay sinusundo lang si Bibi. Si Mama na may nagwawalis. Lagi nagwawalis at maalikabok pa dito sa atin. Umaga at hapon po yan. <laughs>